Po mga idol, ang lakad po natin dito po sa bayan po ng Talugtug, Nueva Ecija, meron pong nakagat na cobra. Hanapin po natin yung cobra na nakagat dito sa tao. Tara po, hanapin po natin yung ano, yung cobrang, anong pangalan ni Kuya? Junior. Si Kuya Junior, siya po yung mismong nakagat ng cobra. Ituturo niya po kung saan pwesto yung ano, cobra na kumagat po sa kanya mga idol. Dito ka banda nakagat, kuya?
Eh, sa may mataas na kanya, no? Yung bunton.
Itong bunton na to.
Opo, yung tilapia niya.
Yung mga pinapastalim ng baka ni kuya.
Bakit dito lang ako kinagat eh. Doon, umikot ako doon. Tapos, pinabaybay ko ito. Pagdating ko dyan, nandiyan pala yung cobra. Kinagat ako.
Pero malalaki pa yung palay nun.
Malalaki na po. Namumunga. Ang kamali ko lang noon, malinis dito. Bakit ako dumaan dyan noon? Na medyo matataas yung damo.
Masukan. Damo.
Signos talaga, ano?
Opo.
Ngayon, titingnan natin yung cobra. Yan sa mga puno-puno na yan. Kasi dito walang mga butas-butas itong mga bunton-bunton na to.
Ito, yan.
Oh, pwede rin po dyan. Ganun. Ano? Ano?
Ay, tara.
Ba, lumalaki yata.
Na.
Lumalaki yata. Mas malapad ng balat mo na.
Kung nakakita tayo magandang butas dito.
Parang narinig ako kumulestos ng palayo kanina.
Ano ba yung balat? May itong yaya? Ano?
Lumalaki yata.
Na.
Lumalaki yata. Mas malapad ng balat mo na.
Kung nakakita tayo magandang butas dito. Ito may butas naman ito. Kaya lang. Wala naman. Nasa taas.
Puno.
Nandyan, sa butas na yan.
Alamang butas yung ano. Dito yan, sa ano, sa mga nakatambak na to. Dito yung cobra. Kaya na nakita rin natin. Tingin muna tayo ng butas, baka makakatakas na naman. Yung kanya, mangga niya. Pumunta siya dito eh, pag ganun.
Pababa.
Ano nga mo ka, baka kakagat mo.
Baka may butas.
<laughs> Pumunta dyan. Yan, ilapit mo ito.
Nandyan na.
Yan, yan. Yan, yan. Yan, yan, gumapang.
Sa Kevin na.
Ha? Mas masalay ako.
Baka may lalabasan dito, tapos katrap pa. Yung talim ah.
Tayo ito.
Ah, liit.
Maliit din.
Maliliit yung cobra dito. Maliliit yung cobra dito.
Dalawa.
Ah?
Maliliit.
Dalawa.
Oo nga.
Dalawa?
Parang.
Hindi, dalawa. Oh.
Ang ganda pala yung kanya, kaliwa. Oy. Narinig mo?
Teka, teka, sandali ha. Oh, huwag mong tatagain, boss.
Hindi, ito.
Ay, kala ko tatagain mo eh.
Ba't ko tatagain?
Ayan oh. Nag-i-spit ng kamanda.
Lumalaban. Parang hindi naman yan yung nagbalat ha. Parang mas malaki yun.
Hindi, yung ibang balat dyan, boss, maliit. Tsaka yung doon sa unang inukayan natin.
Eh.
Tutukan mo ka. Yan mga idol. Kobrang hinahanap <laughs> Kobrang hinahanap natin. Nakuha na ni Kamandag. Ayun kuya, yan na. Kahit medyo pinagpapawisan tayo eh, lalo tayong sinisipag dahil nakakakita tayo ng mga pinagbalatan ng cobra.
Oh, kaya lang, palagay mo, hindi yan. Eh, pinagmasdan niya yung kumagat sa kanya eh.
Oh, sige.
Hindi man ano.
Ah, ito yung ganito.
Saan ba yung buntot?
Ito buntot. Ano? Tutukan mo si kuya. Kuya, ito ba yung kumagat sa'yo?
Ayan, may expression.
Parang matulis pa yata yung kanya.
Buntot.
Buntot. Di ba
Eh, ibig sabihin, mas maliit pa yon.
hindi, sabi nila pag, ano, pag kumagat na daw, parang makapal na daw yung
Ah!
Ah,
<laughs> Ay, hindi,
buntot.
iiksi.
hindi.
Hindi totoo yun.
Ah.
Hindi ba totoo yun, ma?
Hindi totoo yan.
Hindi totoo yun.
<laughs>
Oh, ito na oh. Oh, sa size.
Sa size.
Pero ang alam ko parang iba eh.
Ay ba? Malaki yung sinasabi mo, malaki.
Opo.
Malaki konti dyan.
Oo. Ah, konti na lang.
Wala naman siyang papasukan.
Ah, baka yung nagbalat doon.
Oh, yun.
<laughs>
Yung isa doon malaki.
Okay, mas malaki, parang
Pero yung isa, yung nakita natin doon sa puno, ito, pwedeng ito na kasi halos kasi laki lang yung ano.
yun nandun pa.
Hindi, yung nasa puno doon. Bilis kasi yung mga cobra.
Pagsasukal.
Tapos may lungga pa palang mas malalim, ano, hanggang mamayang hapon mo pa eh.
Hindi, alam ko kasi dito na lang ako paikot-ikot eh.
O, iwan mo na dyan. Nakita na ni Kuya.
Oh.
Hindi naman daw yan eh.
Oo nga.
Ano kuya, iwan na natin.
Hindi, kunin nyo na lang. Baka hindi siya lalaki.
Ah,
<laughs>
Hindi nyo ba kukunin?
Iwan na lang dyan. Di naman yung kumagat.
Hindi, kukunin nyo na lang. Baka mamaya eh,
Mapangalawa pa.
matiyambahan pa ako. Baka asawa yung kumagat sa akin yan ay.
Uy.
maliit, maliksi. Oh, yung lalagyan natin.
Ah, sige, tara, para maka ano na.
Wala ka lalagyan?
Ayan mga idol. Oh. Ate, meron. Kaya maghanap pa kami dito kahit na mga kalahating oras na lang. Kasi mainit na rin yung ano, ang sikat ng araw. Idol, magpapawi na tayo ah. Tapos na rin nag-interview si Boss La. Kahit yung nakuha natin, hindi man yun yung kumagat sa kanya, at least nabawasan yung cobra dito. Ayun na, masasabi ko lang kuya, basta pag pumunta ka sa Masukal, magbota ka lang para kahit pa paano safe naman yung paa.
Tsaka yung stick, malaking tulong ng stick yung ginawag pambugaw.
Oh, yung stick, pambugaw.
Maraming maraming salamat po sa panonood.
Okay, salamat.
Kamandag!